Mga kapitbahay ko, kung sino man ang may-ari ng upo na ito, dito sa may tabing ilog, dito yan, no? Sa may resort ni Kuya Roland Sinsyoko. Ayan, no, dalawang babae, ninanakaw yung inyong upo. Sabi, hindi na raw po ninyo ibebenta yun, kaya ninanakaw. Halina kayo, mahuhuli nyo pa dito, naka-video pa to. Pumunta kayo doon sa barangay. Isesend ko ito sa barangay ng Sulukan. Kita nyo guys, oh, ayan ang isa, oh, kilala nyo ba? Oh, ayan ang mukha, mga kapitbahay. Halina kayo at nang mahuli nyo. Ayan, lumiwanag na. Ayan, papunta na sila. Oh. Mga kapitbahay, ayan, oh, papalapit na sila dito, yung nagnakaw ng upo. <laughs> Pero, hihingi ako mamaya. Ayan na, oh. Dati, yes, sila din yon yung nagnakaw ng bayabas doon sa may gawin doon, guys. <laughs> Kawawa ho yung tumana dito, yung may-ari ng mga bukid pagka nagja-jogging itong mga to, nagnanakaw. <laughs> Kapitbahay, yan po yung nagnakaw ng upo. Kawawa yung may-ari, guys. Oh, may ulam na raw sila. Puntahan ninyo mamaya ito mga to sa barangay. Oh, ayan, ninakaw ang upo. Naku po, kawawa yung may-ari ng upo. <laughs>